Ano naman ata nandiyan eh.
Yan, yan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, yan. Ito na, ito na. Manguha na kayo. Manguha na. Taga-sigaw lang tayo, ha.
Shoot! Shoot!
Ayan, ito na.
Shoot! Shoot!
Boy, wait lang.
Ako, nangihina kami. Uy, Dili, huwag ka maanak sa mukha ni Jen.
Nangihina ako.
Ayoko dahil baka magkapasama ko ako dito.
Okay, okay, okay. Ay, ay.
Bye. Puntahan mo kaya doon.
Ihagis ko to kay Julie pag tumawa sa mukha ko.
Ako, para mag-video sa kanila.
Okay, ha, okay. Ayan na ba ya, oh.
Si mama.
Sabi yan.
Malulobot ka na.
Sorry, sorry. Sorry, boy. Sorry.
Hello, Philippines! Ito po sila.
Ano po kami? Nangunguha ng mangga.
Tingnan niyo po, nangunguha po sila ng mangga sa company.
Hindi ko naman alam na tumama.
One down. Hindi ko alam kung saan ko hihilahin eh.
Ito po. Ito po ang K fifteen O P.
Aray, grabe kayo. Ay, isa-isa lang, isa-isa lang, promise.
Live talaga.
Tirador ng mangga.
Ang sakit.
O, sabi po nila, i-live ko sila. O, ayan na.
Hindi, teka lang. Hindi, hindi ko papapipitasin.
O, ang taas.
Tirador ng mangga.
Ang mga tirador ng mangga.
O, game ha, o, game ha. Ang bigat. Boy, ang bigat, promise. O, ayan na, ayan na ha, o.
Yan po si Julie Asparena.
Ah!
Mela.
Ala, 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 ala. Ang sakit sa kamay. Sumasakit sa mukha ko.
Tanggalin mo agad yan, ayun, yung, yung kumpul, yung ito, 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 yung kumpul. Kita ko ba? Yan, makita mo ba?
Hindi ko kita, wala ko makita.
Ito, eh, oh. Ayun, oh. Ang laki, oh. Ayan, oh, ang laki.
Tinatawanan niya tayo. Ang tapos.
<laughs>
Ito, oh, ito lang, oh.
Ah, binigay. Ayun o, ang dami dito.
Oh!
Ito po si Jenny, taga-turo lamang.
Maghintay ka!
Ito po yun. Nagtuturo lang ho siya.
Ayan na, boy.
Tapos taga-dala ho ng mangga.
Niyaw, ma. Ay, ay, natakot ako.
Hindi, hindi ko kita di maano dito.
Natatakot ako.
May kweki. Sayang dito, oh.
Taga-sambot ho, yung may payong. O, ayan.
Ako mabigat ha, dahan-dahan lang.
Uy, dito na lang sa kabila, oh, ang dami.
Teka lang, may tatlong malaki dito.
Uy!
No, sangga, sata ha.
Doon ka daw. Ay, dito, dito, dito.
O, tasa na, basta.
Ay, tansa. Ay, yung, yung motor.
<laughs>
Yung motor.
Uy, gay, gay, isa.
Yan na, wait lang ha.
One.
Ayun o, taga-salambot ng mga payong.
Baka sa akin yung dada.
Doon kayo sa kabila.
Go!
Dito.
Uy, putang ina sa akin ang
Yan na! Yan na!
Wait lang, Gemma, wait lang.
Okay, okay.
Teka lang, boy. Okay lang.
<laughs> Hoy, yung kotse!
Ano ba naman yun?
Ay, dito, dito tayo sa labas, Gemma, marami.
Sa labas.
Wala ako sa picture.
Oy, nasa labas! Sa labas tayo. Tara, tara, tara. Ay, hello, ito po mga magnanakaw ng mangga.
这照相还要被抓。
Hello! Mas madami dito. Uy, nandun yung isa. Nakuha mo na isa?
Yan mga lalaki, boy.
Saan? Dito ka sa...
Ay, dalawa yan, boy. Boy, ang lalaki, boy, oh. Abusyon sa atin.
Yan, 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 yan.
Hindi kayo nagdala ng ano? Ay, hindi kayo nagdala ng ano?
哦，好多。
Tuya!
Ay, ako din patry. Dali.
Aray ko po.
Ayo, try nyo kaya yung mabigat.
Dahan-dahan ko. Oy, dahan-dahan lang ha.
这 用小的啦，这里啦，用这个啦，哎。
O, ayusin mo dyan ha. Ang putang eh. Ay, ano?
哦，
Wanda, nandyan lang eh.
哦，对 对对，OK，
Ay, ayan, ako ulit.
Oy, Jane ah!
可以可以。
Oh, Jane!
Ay. Oh, ito ba?
Oh!
Sabi ko magaling ako eh.
Sabi mo, babali na yung puno. Mababali na tayo.
Tinatawanan kayo ng mga manonood. <laughs>
Sino yan? Sino manonood?
Taga sa amin.
Naha, mga magna... I, i, ano mo yung mangga ko? Ano sinisungit ni Jen? <laughs>
Ito marami to. Oy, marami yan.
Oy, boy!
Uy, yung payong. Patay kayo.
Babalik natin! Almas kita, Gemma!
Ako na, Jen. Uy, nakita ni Kuya yung tayo.
Hindi, okay lang. Ito naman. Oy, oy! Dito sa tapat ko.
Oh, naku, wala na ang payag.
Patay tayo dito sa payong na.
Naku, lalo na.
OK OK，来来来，
Ito po mga... Ma, mag...
Oh, Laila, Laila. Go, go, go.
Ayusin mo na kaya yung ano?
前面的，我来我来。
Oh, sana daw. Sabi sa'yo eh.
Hindi, ito. Ito panungkit.
Ay, panungkit.
Oo.
Yan.
OK，好好好。
Okay, okay, okay.
Oo, pan natin yan eh.
Ay!
Sira na yung payo. Patay tayo.
这鱼来该用掉啊！
Wanda na. Hoy, diyaw la.
来来，快来来。
Ano? Hindi daw. Sira ang payong.
Sira, sira na nga daw. Ay, Gemma, ang dami niyan. Baka mabagsak sa amin yan, boy, dadala.
Sige.
Hoy.
Okay, okay, okay. Ay! Ay, wala bang, wala bang, wala bang tutulo, wala bang, ano, sab, wala bang sasab?
Sab, wala bang sab? Sab, sab, sab.
Wala, wala bang sasab?
Ayun,
Sirang-sira na, boy. Sirang-sira na yun.
Ala, patay tayo dyan.
Alam naman ng guard eh. Yan, baka mama sa'yo.
哦。
Ayaw na ng ano, panungkit.
Masyado nang malaki. Ang dami naman.
I-stop ko na to.
Stop ko na, ang tagal na niyan eh.
Boy, sa idang buka eh. Uy, tama, ang laki ng dalawa, oh.